Ngayon, dumayo kami ngayon ng MOA. Grabe, sobrang nostalgic nung nasa biyahe pa lang kami. Kasi dito kami dati nakatira eh. Tapos yung mga yan, yung mga building na yan, dati puro talahiban pa yung papuntang MOA. Tapos ngayon puro building na, grabe. Ito talaga yung pakay namin dito sa MOA. Mag food trip dito sa IKEA. Kasi gusto ko ikumpara yung IKEA ng Pilipinas at IKEA sa Kuwait.
Kape?
Kung ano ba yung pagkakaiba, parang gano'n.
100 pesos sa
Ito salmon.
Anong trip mo? Marinated salmon salad lang. Ah, meatless. Ito muna.
Ayan, nung nasa drinks na kami, unlimited drinks pala yan. Kaya tinikman namin lahat.
Pwede tikman yung water?
Service water. Pindot matagal. Yung kape nandun, oh. Yung kape ito.
Wow.
Kuha pa ako. Dining doon ng Kuwait, eh, di ba? Sa ganito nila.
After kumain, ayan, self-kaigo. Kumbaga ikaw yung magliligpit ng pinagkainan mo. Ngayon, dumayo naman kami ng Manila para hanapin yung nagtitrending na palabok. Dito lang yan sa Quinta Market, Quiapo, Manila. I-google nyo na lang pag pupunta kayo dito.
Ang galing, bigay. Ay.
Baka, <laughs>
Kuha pa ako.
Dining doon ng Kuwait, eh, di ba? Sa ganito nila.
After kumain, ayan, self-kaigo. Kumbaga ikaw yung magliligpit ng pinagkainan mo. Ngayon, dumayo naman kami ng Manila para hanapin yung nagtitrending na palabok. Dito lang yan sa Quinta Market, Quiapo, Manila. I-google nyo na lang pag pupunta kayo dito.
Ang galing, bigay. Ay.
Baka, <laughs>
Kuha pa ako. Dining doon ng Kuwait, eh, di ba? Sa ganito nila.
Laki ng chicharon, no? <laughs> Chicharon. <laughs> Oh. Sulit eh. Bale yung palabok 80 pesos. Nag-take out pa nga kami na ito eh. Dalawa, hindi ko lang nakuha ng video. Pero sobrang sulit niya. Tas sobrang sarap. Babalikan-balikan mo talaga. May halo-halo pa sila oh.
Baso. Dalawang baso.
Pagkatapos namin kumain ng palabok, pumunta kami rito sa may side ng bandang Quiapo Church. Tingin-tingin kami ng mga kakanin. Sobrang sarap din. 20 pesos. Tapos ang bigat sa tiyan. <laughs> Marami rin silang mga pangmeriendang snacks. May mga palabok din, pansit, spaghetti. Sobrang sulit. Pagkatapos namin mag food trip sa mga kakanin, pumunta naman kami ng Chinatown para lang hanapin yung fried siopaw. Last year nakakain na rin kami dito, pero sulit pa rin talaga eh. Pabalik-balikan mo rin talaga yung lasa niya. Pag-uwi namin ng bahay, nag-barbecue naman kami, iyaw-iyaw. <laughs> Walang katapusang kainan. Kinagabihan, bigla naman silang nagyayang mag-inuman. Wala, chill-chill lang. Hindi naman kami nagpakalasing niyan. Ubusin mo na. In-order namin to kasi naku-curious ako kung anong lasa niya. Maiengkanto ka sa sarap.